So good day mga boss, welcome na naman sa ating panibagong video. So dito tayo mga boss sa Italian Domino Switch kasi may mga nagpa-install sa atin ng setup mga boss na hindi ka nagagamit ng kahit anong klaseng switch o domino switch ay yung mini driving light. So ito lang. So, sabay na rin siya mga boss sa low beam and high beam ng iyong headlight. So ito lang yung magiging on off ng iyong mini driving light. So sa ganyang setup mga boss, so ang mga kailangan natin, tatlong relay. So mas maganda mga boss kung mini relay yung gagamitin natin para ma-save natin yung espasyo sa ating mga motor. So dito mga boss, same pa rin yan mga boss, yung orange, sa orange din to. So yan. Ayan. So orange mga boss ng socket mo, connected yan din sa orange ng switch. So yan yung orange ng switch. Yung gray sa gray din. So yan, gray sa gray. Tapos yung light blue sa light blue rin. So yan, light blue sa light blue kasi signal light yan mga boss. Tapos at the same time mga boss, yung hazard mo na-connect na rin yan dyan. Kaya ayan, dalawa-dalawa yan dito mga boss. Tapos pagdating dito, isa-isa na lang siya. So yan ang magiging connection niya. Tapos ang connection nito mga boss, kasi meron na tayong signal light and hazard. So may signal light, left and right, tapos hazard. So yan na yung tatlo na yan. So yan, gray, orange at light blue. So dito mga boss sa busina mo, yung black. So ito yung black, yan yung supply galing sa ACC. Tapos yung pinaka-output niya yung pink. So yan, yung pink sa light green, dito sa socket light green. Yung pink ng iyong Italian switch, itong pink sa light green. Tapos yung black is sa black. So yan, black to black lang. So ito black. So black din ng Italian. So ito accessories to mga boss. Pinaka input tapos output niya yung pink to light green. So yan, light green. Tapos mga boss, dito na tayo gagamit ng relay. So yung ating relay, unahin natin yung relay para dun sa headlight and passing. So kailangan natin ng relay mga boss, mini relay. So ito, ganito natin siya. Mula dito yung ating socket.
Meron tayong 30, 85, 86, 87 at 87A. So yung ating 87A, dyan natin i-connect yung white ng socket natin. So yung stock socket, white yan. Tapos yung blue ng socket, dito naman sa 87. So yan, 87A white at 87 blue. Tapos mga boss, yung sa 86 naman natin dito sa pinakadulo. Kapag nakatapat ka sa relay, yung pinakadulo dito sa bandang kanan, yan naman yung blue ng Italian. So ito yan. Ito yung blue ng Italian. So papunta yan dito sa 86. Yan, 86. Tapos yung ating 85 mga boss, 'di ba yung black ng ating socket? So yan, black ng socket papunta naman dito sa black ng domino. So dito, black ng domino. Dahil yan yung magiging supply ng yung busina. So maglagay tayo ng wire mga boss, o dugtungan natin ng wire yan. Tapos ilagay natin dito sa 85. So yan yung magiging supply naman ng ating tawag nito, mini relay. So supply siya ng positive. Tapos dito sa 30, yan yung magiging supply naman niya para dun sa high and low. So yan yung magiging trigger ng ating low mga boss. So yung 30, nakakonect dyan yung green. So yan, itong green, solid green. Pero dito naging blue kasi wala tayong wire mga boss. So solid green papunta sa 30. Tapos yung 30 na yan, nakakonect din dyan yung ito, yung white ng domino. So yung white ng domino, ano yan mga boss? White, low beam. So dito green papunta ng 30, tapos yung galing ng Italian switch na white papunta naman dito sa 30 rin. So nagdikit sila dyan mga boss. So yan. Tapos yan na nga yung 85, 86, yung blue, yan yung high beam ng Italian. So yan. So high beam ng Italian. High beam ng Italian yan. Tapos dito sa 87, yung pinaka-output niya papunta naman dun sa blue. Papunta dun sa high beam. So yan, papunta ng high beam yan yung blue. So ito.
So yan, gagana na siya niyan mga boss. Dahil pag once na nag-open tayo ng ating motor, yung connection dito sa 30, sa green na yan, sa socket na green, pupunta dito sa 30. So yung 30, may supply na yung 30 natin. Dahil meron na siyang accessories galing din dito sa accessories wire na black. So yan, ano na lang ihintay niya mga boss, yung trigger na lang mula dito sa 86 na high beam. So pag nag-open ka, masusuplayan to ng green, ng negative. Dadaloy siya dito sa white. Yan, dadaloy sa white. Papunta naman dito sa low beam. Tapos pag nag high beam ka mga boss, nag high beam ka, dadaloy naman dito sa blue. Papalo naman siya dito sa blue. Pupunta naman dito sa 86 dahil meron na tayong positive line dito mula sa accessories at negative dito mula sa green. Kapag nag-trigger ka rito sa blue mga boss na high beam, papalo na yung connection dito sa 87A. So yan, papalo na yung ating high beam papunta doon sa ating headlight mga boss. So yan, kaya mayroon siyang kulay blue dyan. Tapos yung ating low beam naman mga boss, pag once na nasuplayan na yan, automatic na magkakaroon na to ng supply itong 87A. So yan, magkakaroon na rin ng ilaw yung ating low beam. Kaya yung white, kasi low beam tong white, tapos yung ating high beam mga boss yung blue. So yan. Tapos dito na tayo maglalagay mga boss para dun sa ating mini driving light. So ganun din mga boss yung setup natin ng ano, relay dalawa. Ang kaibahan lang dito, kasi dito mga boss, ang kulay na itong on off, itong on off na to ay green tsaka red. So yung supply niya o yung input, yung red natin, tapos yung output yung kulay green. So dito, kadalasan kasi ang ginagawa mga boss, di ba? Yung 30 automatic yan sa ano yan eh, sa positive o sa battery. So dito mga boss, kailangan dumaan muna siya dito. Dumaan muna siya dito sa green. Tapos pag once na nag-on tayo, halimbawa naka-off, So yan, naka-off. Pag nag-on tayo, yung kuryente mula dito sa green, pupunta naman dito sa red mga boss. So yan, papalo siya sa red. So magkakaroon ng supply itong red natin, dalawang, kaya magka-connect yan mga boss, itong red. Magka-connect yung dalawang 30 na yan. Itong green na to, diretso sa positive ng battery. Pag nag-on tayo dito sa ating Italian, so pag nag-on tayo, dire-diretso na siya dyan, papunta ng 30. So meron na tayong supply sa 30. Tapos yung ating dalawang 86 at 85 na to mga boss. 86 at 85 yan, pinagdugtong din natin yan. Etong dalawa. So yan. Yan, dugtong yan mga boss. Yan o. So papunta naman to ng accessories mga boss. Accessories wire. Kasi yung ating headlight mga boss, negative trigger. So kaya nagdugtong tayo dito sa ano, sa low tapos sa high, sa 30 at sa 86. So nagdugtong tayo dyan ng wiring. Papunta naman dito sa 85. So first relay 85, yung sa low beam natin 85. Tapos sa high beam, to high beam na to, papunta naman dito sa 86. So pag nag low beam ka mga boss, masusuplayan to, itong white line white na yan. Tapos masusuplayan din tong ating 85. Dahil meron na siyang positive line dito mga boss mula sa battery, dahil dito sa green. Dumiretso tayo. Pag nag-on tayo dito, sa ating domino, yung kuryente dito mula sa green, dadaloy dito sa red, papunta dito sa 30. Tapos meron na rin tayong accessories wire. Ang pinaka magiging trigger natin mga boss, yung negative mula doon sa low beam. So yan, pero hindi siya iilaw mga boss. Pag naka low beam yung headlight mo, hanggat hindi ka nag-on dito, hindi iilaw yung low beam ng mini driving light mo. So yun, kasi hindi siya masusuplayan itong 30. Hindi masusuplayan ng positive mula doon sa battery. Kasi ito yung magiging trigger niyan mga boss para masuplayan tong 30. So yan. So halimbawa nag-on ka dito. Dahil meron itong linya mula dun sa low beam at meron na siyang accessories wire, tapos meron na rin siyang positive dito. Yung connection dito mga boss sa 30, mapupunta na rito.
Mapupunta na siya rito sa 87A. Itong 87A na to. So yan, kahit nag-trigger ka ng negative dito mga boss, dahil ang supply mo positive mula doon sa battery, positive pa rin yung lalabas dito sa 87A. So iilaw yung low beam ng iyong mini driving light. So yan yung ating, ito yung ating wiring. So yan, halimbawa ito yung low beam. So umilaw na yung ating low beam ng ating mini driving light. So pag nag high beam ka naman, kung gusto mo mag high beam ng mini driving light mo, halimbawa naka-low ka, iangat mo lang ito mga boss para magbabato siya o magbabato ng positive line yung ating blue. Papunta naman dito sa 86. Tapos iilaw naman yung ating, so dito iilaw naman yung ating low beam ng ating headlight. Tapos iilaw rin yung ating iilaw yung ating high beam ng headlight. Tapos iilaw rin yung ating high beam ng ating mini relay. Kasi nasuplayan na rin ito eh. Same lang dito sa low beam sa isang relay na to. Pag nasuplayan to mga boss, itong 86 na to ng negative mula dito, dahil meron na siyang accessories, meron na siyang positive mula sa battery, magiging trigger niya yung negative mula dito sa high beam ng headlight. So yan, yung connection mula dito sa 30, kahit na negative trigger yan, ang magiging output pa rin nito is yung positive mula dito sa 30. So positive yung lalabas dito sa 87A ng relay 2. Iilaw ngayon yung ating high beam ng ating mini driving light kasabay yung high beam ng headlight. So dito mga boss, same na iilaw yung low beam tapos yung high beam ng mini driving light mo, kasi hindi naman ito mawawala ng supply mga boss, kasi tuloy-tuloy lang yan. Tuloy-tuloy lang, hindi siya lilipat mga boss. So ganyan na gumagana yung ating connection mga boss. Ang kailangan lang natin ay tatlong mini relay para less espasyo dun sa ating connection. Tapos eto mga boss, kaya medyo magulo pa siya kasi hindi pa naman natin tinip. Sample lang naman to mga boss, hindi naman natin to ilalagay sa ating motor. Tapos kung may mga katanungan kayo dito mga boss at naguguluhan kayo, pwede nyong itanong sa akin sa ating comment section. Ito yung linya ng ano mga boss. Itong itim na to, diretso yan sa accessories. So ito, ilalagay na ito natin to mga boss sa socket ng brake light. So mas malapit to yung switch na ito para hindi ka na maghahanap pa ng accessories wire. O pwede rin dito mga boss sa black.
Pero hiwalay na lang natin. So yan. Lagay natin to sa socket ng brake light mga boss. Tapos salpak na lang to. Salpak na lang to. Tapos yung ito, high and low ng mini driving light. Tapos accessories wire. Tapos battery. Line ng battery. Bago dumating ng battery, kailangan maglagay tayo ng fuse mga boss, 10 amperes. So yan. So okay na to mga boss. Okay na tong ano na to, setup na to. Iti-tape na lang. So yan. Tape na lang yan. Tapos okay na. So yan. Tapos kung may mga katanungan nga kayo mga boss, pwede nyo itanong dyan sa ating comment section para mabigyan natin ng kasagutan yung mga katanungan ninyo kung nalilito kayo dito sa diagram o dito sa sample ng ating wiring. Sa susunod mga boss, pwede nating ano, gagawin naman natin yung isang request ng ating subscriber o manunood ng ating channel ay pagbibigyan natin mga boss. Ang sabi niya kasi, doon naman sa Viction switch mga boss, kung pwede bang doon sa Viction switch kasi walang hazard. So isang switch lang, walang hazard. Kung pwede bang magkaroon siya ng hazard doon sa switch na yon. So conversion ng wiring, tanggalin natin yung mga hinang doon, ililipat natin yung mga hinang. At gagana siya ng maayos, may passing, may low beam, high beam ng bi-LED projector, tapos magkakaroon siya ng hazard mga boss. So gagawin natin yan doon sa ating next video mga boss. Tapos kung may katanungan kayo dito mga boss sa ating wiring dito, pwede nyo itanong dyan sa ating comment section mga boss. So, okay? So yan, maraming salamat mga boss. God bless.